Hindi. Kasi sinabi ko na nga kay Kuya, asikasuhin niya yung tubig at kuryente. Bibigay ko nga yung... Kumbaga nakaredy na yung pera talaga. Hinihintay ko lang yung go signal kung okay na. Mm.
Hindi naman daw po may alis dito, hindi naman daw po eh.
Mm.
Tapos po unang-una po sa lahat si Kerby po ano, mabalik po ulit sa dati yung paghanap po ng trabaho, gano'n.
Mm. Mm. Paano, Kuya?
Yung mabalik ulit po sa pag-iisip po sa dati po.
Mm.
'Pag nabalik po naman sa pag-iisip po si Kerby po, sa dati, sa normal na po, na ihahanap ko po ng trabaho.
Oo.
Hindi siya po, nagtatrabaho po siya.
I-a-apply ko sa mga mall.
Mm.
I-a-apply ko po sa
Nagtatrabaho ka ba?
Mm.
i-a-apply ko po sa mall, yung mga gano'n.
Hindi pumasok ngayon.
Hindi po.
Day off? Baka birthday lang ko, sabi mo.
Mm. Okay, gusto kong malaman saan ka natulog muna, Kuya Kerby.
Ma. Sa lansangan lang po.
Saan yung lansangan?
Sa
Dito ba sa palengke? Diyan ba sa palengke? Sa may Ferris wheel na malaki?
bayan po. Opo, opo.
Saan dun? Nag-ikot-ikot kami, ang tagal.
Doon po sa may city jail.
City Jail.
Opo. Jail. Sa jail po.
Sa may ano pala, police station.
Opo.
Ba't doon ka nagtambay?
Eh, doon po may upuan na bakante na pwedeng mahigan.
Pwede naman dito.
Eh, di, may malayo eh. Wala na pong ano, last trip na mga sasakyan eh. Eh, pagka ginabi po ako sa paggagala ko, wala na po akong masasakyan kasi gabi na. Sa paggagala ko po, inaabutan ng gabi, wala na pong last trip ng sasakyan.
Oh, di ba may usapan tayo na hindi ka na alis dito?
Hindi, nagagala pa rin po ako eh.
Bakit?
Kailangan ko po yun. Parang may makita po akong ano, pag may nakita po akong babae.
Ha?
Pag may nakita po akong babae na keen naman po sa akin, parang magkaroon po ako ng girlfriend sa paggagala ko po.
Oh. Naghahanap ka pala ng girlfriend mo.
Eh, kailangan po niya cellphone,
Opo. Naghahanap po ako ng...
Ha?
cellphone.
Oh, cellphone, bibigyan kita cellphone.
Hindi po.
Eh,
Gusto mo lang makahanap ng girlfriend.
Opo, opo.
yung parang po may libangan lang po siya sa
Hmm.
Hindi, hindi naman. Hindi, pag may nakita po akong chicks na pwede naman sa akin, ganun.
Pero nakahanap ka ba?
Hindi nga eh.
Hindi.
Hindi nga po eh. Pag may nakita ko na isa chicks po sa akin, na ano, parang magka-girlfriend po ako.
Ah.
May pagmamalaki po ako sa magkakapatid namin.
Ah, gusto mo meron ka nang ipagmalaki sa kanila kasi meron na sila.
Ha? Opo, opo.
Ba't kasi pinagmamalaki mo ba yung girlfriend mo sa kanya?
hindi.
<laughs> Hindi, hindi naman po eh.
Sa tagal mong umaalis sa bahay, ilang beses ka na nakahanap?
Madalang pa lang po. Siguro sa 10 beses kong ginawa, dalawa pa lang.
Dalawa. Saan kayo nagpunta?
Opo. Hindi naman po. Mukhang hindi ako trip eh. Pero pagka ano, may nakilala naman po ako na gusto ko, eh, magkakaroon po ako ng girlfriend.
Huwag mo munang hanapin ngayon yan.
Hindi. Gusto ko po yun eh. Yun po yung gusto ko eh.
Ah. Mas okay sana kung ready ka na. Ready ka na ba? Ang tanong, ha? Ready ka na?
Tama naman po, kaya ko po, ready naman po ako dun.
May papakain ka na.
Opo, kaya ko naman po yun. <laughs> Opo, yun.
Saan mo kukunin ang ipapakain mo?
Yun naman po eh, kagustuhan ko po.
Oo nga. Kumari, nagka-girlfriend ka na, nagka-anak kayo, paano mo papakainin?
Hindi obligado po siya.
Then, magluto po ako, magsi-search ako. Makapagluluto ako kung paano yung...
Hindi, paano ka...
Yes, po.
Dapat meron ka munang income, yung trabaho.
Income, yung work. Kasama na rin po siguro yun para ano, para... Kasi may kasama naman po ako, baka sabihin po niya wala akong trabaho eh.
Hmm.
Hindi niya rin po ako gusto. Kasi nga, wala na rin po sa akin magagawa dahil wala naman po akong trabaho. Pagka naman na gustuhan niya po ako, de masaya po sa akin yun.
Ay, ay. Okay. Kumusta yung gamot? Ano yung naging pakiramdam? Pangilang araw itong araw na to? Kagabi panigurado hindi ka nakainom. Kunin mo muna yung mga gamot mo. Check ko kung tama yung pag-inom.
Tinatapon ko po eh, pinagugupit po ni Kuya eh.
Oo, para isa-isa. Kuya Jesus, may vitamins ka dito.
Lahat na po.
Sa'yo yung isa. Sinabi mo ba yung isa sa kanya?
Kay Kuya po, tsaka sa amin.
Oo. Hindi, ikaw bawal ka muna dyan.
Opo, nga pala.
O, patingin.
Ay, ito yung maganda yung gamot. Pero yung malaking ganito eh, Centrum.
Oo.
Gagagara po ng 60. Oh.
Ang dami. Parang wala ka pang nabawas.
Nagara po ng 60.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24.
4, 8,
Ano to, di ba? 30 dapat to. 32 kasi may dalawang ano. Ilang araw na?
30, 34 po.
Ilang kagabi hindi ka nakainom?
Oh, kasi wala ka.
Hindi, nakainom po ako. Kasi dala ko din po yung gamot eh. Yung isa hindi ko po nabubuksan.
Dala mo yung gamot.
Apo. Ganyan.
Ayan din yung gamot eh.
Ito nga po, dala-dala ko po yung capsule.
Ah, dala-dala mo yung isa.
Apo. Apo.
Okay. Okay, gusto ko malaman ano yung pangilang araw na ngayon. Pangilang araw na tayo, Kuya August, sa gamot?
9 pa rin, 9. 9 days.
Pang 9 days.
9 days pa lang po.
Ha?
9 days!
Pero ngayon, kumusta yung ano, yung sa ano, yung sa isip, yung pakiramdam, kumusta? May parang kumakausap pa rin?
Wala naman po.
Hmm.
Tahimik. Ay, ayos pa naman po.
Tahimik. Hmm. May regalo ako sa'yo eh.
Ano po?
Hmm.
Wala naman.
Ha?
Di ko naman po birthday.
Ha?
Di ko naman po birthday.
Tuwing may birthday lang ba, doon mo kailangan regaluhan yung tao?
<laughs> Hindi. Hindi naman to. Bakit ano po yung regalo niya?
Hmm. May regalo ako sa'yo. Hmm.
Ay!
Bakit?
Hindi, ayoko niyan. <laughs> Ayoko po niyan.
Bakit? Ah, bilangin mo.
Ayoko. Oh, ayoko. Ayoko yan. Hindi ko kailangan yan. Niloloko mo.
Bakit?
Wala.
Bilangin mo na.
Ayoko. Hindi ko alam yun. Ikaw nga, Choy.
Oh, bakit?
Ano ba yan? Hindi ko po alam yun eh. Ano po ba? Hindi ko po alam yun eh.
Pera.
Bilangin mo nga daw.
Oo, oh, ayoko. Hindi ko po alam eh.
Hmm.
Hindi po ako bilangan ng pera eh.
Hmm. Para to sa'yo.
<laughs> Hindi. Wala kayo. Hindi ko po alam yun eh. Ayoko yan.
Bakit? Para to sa'yo.
Hindi, ayoko. <laughs> Ba't ka nalaman ganyan maraming pera? Hindi niyo po kailangan ng pera.
Ha? Kailangan natin ng pambili ng yero, pambili ng pintura.
Hindi. Hindi.
Okay na sir pag ganyan. Huwag na pong pinturahan ata.
Ha?
Okay lang po sa ganyan.
Kasi gusto kong maging masaya kayo kahit papaano.
Hindi.
Gamit. Hmm. Sir, bilangin.
Hindi, ayoko po.
Galing kay God to. Galing kay God.
Hindi, hindi naman na po. Hindi porkit galing po kay God, eh, kukuhain ko po yun. Hindi naman din po ganun kay God yun.
Bakit?
Meron din po ako tumanggap.
Yan naman na. Bilangin mo na.
Ayoko.
Hmm.
Magkaiba, no?
Hmm.
Baka si Duterte. Ba't Rodrigo pa rin po nakalagay?
Oo, siya yung nakapirma dyan nung ano, nung ginawa yan. Ay, siya pa yung presidente nung ginawa yan.
Ah, ganun po ba?
Ganun po pala, ano?
Hmm.
Hindi, okay naman po.
Oh, bilangan mo.
Hindi, ayoko.
Sige na.
Wag na po.
Pagmamahal ko to sa'yo.
<laughs> Ayoko.
Ba't ayaw mo?
Wag po, di po kami tumatanggap niyan.
Bakit nga?
Hindi naman po. Di po namin kayang pag-usapan po magkakapatid yan eh.
Ha?
Di po namin kayang pag-usapan po magkakapatid.
Anong kailangan pag-usapan?
<laughs> Di pag-usapan po namin eh. Di ko naman po, kahit mabilang ko po siya, di po namin po napag-uusapan magkakapatid yung regalo pong inaabot nyo na yun eh.
Bakit?
Ah, hindi. Hindi naman po kailangan talaga. Wala naman po sa amin magkakapatid yung ganyan.
Bakit di siya kailangan?
Sa pag-uusap po namin, eh, di ko po alam yung pagdesisyon na yan eh. Tsaka, kailangan ko din po ng ibang side para humanap ng tamang kaisipan po sa regalo niyo.
Ha?
Hindi ko po alam eh. Ayoko po.
Ba't hindi mo siya matatanggap?
Eh, kung ako lang po yung mag-iisip.
Ha?
Kung ako lang po yung mag-iisip. Siyempre, pag-iisip ko lang din po yata yung gumana dyan o pwede rin sa kanila.
O sige, pag-usapan niyo muna magkapatid kung tatanggapin. Bakit? Pero sa inyo to, bakit kailangan niyo pang pag-usapan? Sige, mag-usap kayo.
Hindi po.
Sige na, mag-usap.
Ikaw ba, Choy? Ikaw, sabi mo hindi, ano? Sige, sabi mo hindi, ano?
Eh, sir, eh, nakakaano naman.
Hindi po.
Bakit nga? Ata na?
Ayoko.
<laughs> Bakit nga?
Ayoko po. Wala pong hindi po decided yung brain ko na ako lang po yung tumanggap niyan.
Hmm. Actually, kulang pa nga ito eh. Ang daming kailangan bilhin dyan. Ilang kama? Tatlo kayo.
<laughs>
Dapat tigi-isa kayong kama.
Hindi, hindi po.
Yung TV, makakatulong yun sa'yo. Pansamantala, habang nagpapagaling ka, bili tayong TV.
Ah, po. Hindi, hindi po.
Wala po naman po kuryente.
Wala po kami kuryente.
Oh, Kuya ano kasi. Si Kuya Kate kasi. Oh, tapos ano to eh, ang dami pang kulang nito. Yung kuryente lang, baka magkano yung ano. Ano, bilangin mo naman.
Ayoko po. Wag, ayoko po.
Sige na, bilangin mo na.
Ayoko po.
Sige na.
Wag na.
Bilangin mo na.
Bibilangin ko lang.
Sa'yo na yan.
Ay, ayoko.
Ah, sige, bilangin mo, bilangin mo.
Hindi po. Ayoko. Wag na. Palang mukha. Kapal po ng balahibo ng ano, ng eagle.
Galing kay God yan. Galing kay God.
Kapal po ng balahibo ng eagle, no?
Hmm. Ba't yung...
Hmm. Kasi, di po porkit galing kay God, eh, kinukuha po namin.
Bakit? Pagmamahal ni God yun eh.
Eh, siyempre, hindi naman po lahat, eh, nahingi po natin sa Diyos.
Gusto ng ating Diyos masaya tayo.
Eh, ibaga, hindi mo naman po lahat nahihingi sa Diyos.
Mm.
Napakarami nga pong ano sa water eh.
Wala pong pagpapasa Diyos.
Mm.
Kami lang po tumanggap niyan.
Kulang pa nga to. Kuya Jesus, ganito yan. Di ba yung YouTube, may revenue, may kita yung panonood ng mga kaTechRam natin.
Ah, sir.
Ngayon, yung pagmamahal nila sa inyo, gusto ko lang ibalik din sa inyo. Kaya kaTechRam, hindi lang din naman po ako to. Hindi lang ako to yung nagmamahal sa inyo.
Po.
Nagmula sa ating Diyos, sa akin, yung mga nagmamahal sa inyo, yung sumusuporta sa inyo, kasama ko sila dito.
Eh, kayo po ba, di niyo po ba alam kung ilan yan? Ba't bibilangin ko po? Para kunin ko.
Oo, hindi ko nga alam. Bilangin mo na. Ba't ang sarap ng ngiti mo?
Hindi, wala naman po.
Parang,
Ito sir, pinapaano ko nga sir.
oo. Oo.
Paano po humawak na ito?
Ikaw?
Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ulitin ko nga. Mabilis yung pagbilang ko eh.
Mm.
1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Basta ilagay mo na din eh.
20, 20, 20.
Ganyan.
Yung fake money to. <laughs> Baka may fake money ah. Ito 20.
Totoo yan.
20K na siya.
Totoo yung pagmamahal namin sa iyo, hindi yan fake.
Sige, yung sabi niyo po pagmamahal niyo eh.
Mm.
20. 1, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ayan. 40, 40K.
Mm.
Good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 60K.
Mm.
1, 2, 3, 4, 5.
Ilan?
They have 65K.
Okay. Kuya Jesus, unang 100,000 to. Sa unang 100,000, pero mga expenses natin na una, yung pinto, yung mga gamit.
Ay, oo nga.
So, paunang 100,000 to kaTechRam, pero kulang pa to. Kulang pa ho yan sa dami ng kailangan natin bilhin dito. No?
Opo.
So, yung paggagamitan nito, una, yung tubig, yung kuryente, yung bubong, pinacheck ko kanina, sabi ni Kuya, Kuya Chris dito, ipaliwanag mo kay Kuya Jesus yung mga kailangan gawin sa yero. Tapos ito, Kuya Jesus, itong mga bintana. Ang mga bintana na kailangang tanggalin, gawing bintana, tapos ito kailangan baguhin na bintana.
Eh, paano yun?
Kaso ang may sinabi si Kuya Jesus, yung kanina, nagwo-worry siya na...
Sa tita ko, sir. Yung hindi po sa amin, gano'n.
Oo.
Na
Paano kayang maganda? Parang medyo na...
Hindi na paalisin diyan kasi may
Medyo...
tatanong ko lang po sa tita ko.
mag-uusap din sila para umalis kami. Hindi naman po basta na lang po kami iaano ng mga uncle po namin tsaka tita. Di na, mag-uusap naman din po sila kung ganun po yung dapat na gawin eh.
Kausapin muna din. Kasi naisip ko nga din yun eh. Sinabi ni Kuya Jesus kanina. Bakit ka natatawa?
Wala, wala, hindi. Hindi po ako tumatawa.
Happy ka lang.
Awa, awa.
Ba't ka masaya?
I'm so happy. But I'm a real enjoy and happy. Enjoy po ako. Nag-enjoy po ako. Tsaka happy.
Bakit?
Wala. Masaya naman po ako sa inyo.
Ba't ka masaya sa amin?
Yun lang po. Ayaw niyo po ba na masaya po ako sa inyo?
Yun, gusto ko. Siyempre.
Ha?
Siyempre.
Masaya po. Masaya po, masaya.
Ba't ayaw mo humawak ng pera?
Hindi, hindi naman po. Tsaka, eh, di naman sa akin to eh.
Sa inyo yan. Pagmamahal ko yan sa'yo.
<laughs> Pwede po, ganun. Sige.
Pero sabi nila, wag ka daw papahawakan. Kasi nga baka ang concern nila, baka daw bili ka ulit ng drugs.
Ay, hindi ah. Hindi po ako nag-i-scoring ng drugs. Hindi po ako scorer ng drugs. Nag-i-score. About the drugs, hindi po ah.
Ba't ayaw mo na mag-drugs?
Hindi naman po maganda mag-drugs eh. Ba't po ako mag-drugs?
Ba't ka nag-drugs? Ang tagal.
<laughs> Hindi po ako nag-drugs.
Oo nga, ba't ka nag-drugs dati kung di maganda mag-drugs? Paliwanag mo, sige. Sa amin, paliwanag mo ngayon.
Nakakasama po siya ng pangkalusugan tsaka pamumuhay sa araw-araw.
Mm.
Kasi mawawalan ka po ng disiplina, eh.
Ah.
Drug gonna habit. So, kahit naman po maganda yung inaakala mo sa droga, magiging mali po, mali pag-aakala po sa paggamit ng droga.
Mm.
Ayun naman po, ayoko naman po magkamali ng pag-aakala ko, ayoko.
Ganito, nag-alala ko kanina. Kasama ko yung kapatid mo naghahanap sa'yo. Meron pa rin daw nagpupunta rito na umaano pa kayo? Nagta-drugs?
Hindi, hindi, hindi po.
Kailan yung uli?
Matagal na matagal na.
Mga 6 months?
Pagka oo, meron na rin po.
Meron 6 months. Tama yung sinasabi ni Kuya. Ba't ganun? Bakit pinupunta ka pa dito? Hindi mo ba sila pwedeng maintindihan? Ganun?
Hindi naman po. Mayabang naman din po ako, eh, pero ang sabi ko lang din po, di naman po ako ano dun sa drugs, wala naman din po akong ano sa pakialam sa drugs.
Paano yung kuryente, Kuya Chris? Pwede tayo bang mag-asikaso nun yung kuryente? Kuya Resty? Mura lang ang kuryente dyan kasi malapit lang, Kuya Chris, di ba? Yung tubig, Kuya August, puntahan mo muna si ano.
Pagka po mahal, wag niyo na pong kabitan ng kuryente.
Bakit?
Eh, baka mahal po yung pagpapakabit ng kuryente, wag niyo na pong pakabitan.
Kailangan nyo.
Mahal po yata yun, eh.
Okay lang.
Buksan niyo lang po yung tubig namin.
Yung tubig lang.
Opo.
Mas kailangan yung tubig. Oh, siyempre, tubig at kuryente.
Opo, opo.
Yan yung ano.
Ah.
Saan ba yung water district? Yung water?
Okay na, nakapunta ako ni Water District.
Oh.
Ano daw? Ano, Kuya Kit?
Napunta ako na po nung isang araw po.
Anong sabi daw, ate? Anong sabi, Kuya Kit?
Ano po, ang utang po lang po namin doon, 555 po.
Ang utang 500.
55 po.
Diyos ko po, 500 lang pala, hindi.
Teka.
Okay, 500 yung kailangan natin bayaran doon para buksan siya ulit.
Opo.
Diyos ko po, Kuya Osok.
Saan ba? Tanong mo.
Oo.
Kuya, saan ba yung water district sa Cagapan?
Pupunta ako ngayon dyan.
Ayun, pupunta daw siya.
Ha?
Ayun, pupunta.
Pupunta ako ngayon dyan.
Okay. Sir, salamat po sa
Ha?
binigay niyo pong tulong.
Hindi, ano? Galing yan kay God.
Lalo na lang po sa kasamahan niyo po.
Welcome. Yan yung ano, yung mga ano natin. Masyado kayong ano daw.
Ay, mahihain lang po kasi kung sa una lang po ako.
Masyado daw kayong mahiyain. Wag daw kayong mahihiya. Tapos sobra silang natutuwa. Alam mo, sobra silang natutuwa yung laging nagte-thank you si Kuya Kerby, kayo. Tapos nandun yung paggalang.
No.
Doon sila natutuwa.
Kahit na ata solar na lang sir, na mabili.
Hindi, kuryente talaga. Kaya yan. Pagtulungan na lang natin yung yan, walang problema yan. Babayaran natin yung ano, palagay. Pero yung ano, hindi ko alam kung hanggang kailan natin mababayaran. Pwede ko mabayaran yung isang taong kuryente nyo. Kaya lang, siyempre dapat matuto tayong kayo na darating yung panahon, kaya nyo na. No, Kuya Kerby?
Opo, opo, opo.
Kasi kailangan din ni Kuya Kerby talaga magtrabaho.
Opo.
Ayusin ang buhay mo.
Hmm, opo.
Gusto mo habang buhay na palakad-lakad ka doon?
Hindi.
Oo. Ba't ayaw mo umayos? Gusto mo masinturon?
No.
Sisinturonin kita eh.
<laughs> Hindi po, ayoko.
Happy ka naman.
Opo, pagka po ba 1,000,000 gaano kalaki yun, gaano kataas yun?
1 milyon.
Dalawang
10 ganyan.
10 ganito.
10 ganito kakapal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1,000,000?
1 milyon. 10 100,000.
10 100,000. Opo. Di na mahahawakan yun 'no?
Ha?
Di na mahahawakan sa
Oo, ganito yun. Pagka hinawakan mo. Gusto mong 1 million?
Hindi po.
Walang imposible kay God. Basta ano, magsumikap lang tayo. Tapos kailangan talaga magpagod eh. Yun talaga yun. Kasama talaga ng hirap yung tagumpay eh.
Opo.
Kasi pag walang hirap, mahirap magtagumpay. Tama o tama?
Paano po?
Mahirap magtagumpay na walang hirap. Paano ba?
Ah.
Tama ba ako nun?
Mahirap magtagumpay ng walang paghihirap.
Di ba lahat ng nagtatagumpay, naghihirap muna?
Opo, marami marami pong type ng challenge po, gano'n.
Lahat po ng ano po sir, ng mahirap na ano sir, di dumaan po sa mahirap tapos po papaangat sir.
Tas mahirap na pagtatagumpayan ano?
Nagle-level up, gano'n.
Kasama ng tagumpay ang paghihirap.
Ah.
At lahat ng mga nagtagumpay ay dumaan sa hirap.
Opo, para mapagtagumpayan po, pinaghirapan po. Okey, okey po.